Hello, no, so ngayon, no, um, pag-usapan natin is itong tungkol sa tunay na pagsamba, no, na hinahanap ng ating Panginoon, no, na upang siya ay sambahin at tunay na uh, panalangin, no, na kinalulugdan ng Panginoon or yung hinahanap ng Panginoon para sa atin, no, kung paano siya sambahin, paano tayo manalangin, o saan tayo manalangin sa Kanya upang tayo ay diringgin, upang tayo ay hindi malinlang, no, ni Satanas, no, sa pamamagitan ng ating mga ginagawa ng mga hypocrisy or mga pagpapakunwari, no, or pagpakunwari or pagpapaibabaw or ang tawag diyan, basta hypocrisy, no. Marami sa atin dito, no, na mga Kristiyano, nagpatawag sa kanilang sarili ng mga Kristiyano, pero no, no, um, hindi talaga namumuhay sa kautusan ng Panginoon patungkol sa tunay na pagsamba na hinahanap ng ating Panginoon. Maraming mga relihiyon or mga simbahan, no, na sinasamba nila ang Panginoon sa pamamagitan ng sayaw, no? Sinasayaw nila, sumas, sumasayaw sila, napapakita sila ng ta- napapakita sila sa mga tao na ganito, ganyan, no? Gusto ko maiwasan niyo, no? Hindi ko sinasabing masama, pero ang hinahanap ng Panginoon natin, ang, pin, ang, pin, ang hinahanap ng Panginoon sa atin na upang siya ay sambahin, is sambahin natin siya sa espiritu at saka sa katotohanan. Ito yung hinahanap ng ating Panginoon upang siya ay sambahin. Dito nakasulat sa sulat ni John, ni Apostol John. At saka dito sa sulat din ni Jeremiah, si Propeta Jeremiah, no, na makikita natin siya or mahanap natin siya sa oras na um, taos-puso or taos-puso yung paghahanap natin sa kanya, panalangin, no. Pangatlo naman is dito mababasa natin sa sulat ni Mateo, no, sa chapter six, di ba? Na kung manalangin ka is pumasok ka sa loob ng iyong kwarto at manalangin ka doon sa iyong ama na hindi nakikita, at siya na nanonood o siya ay na, na nanonood sa iyo, na nanalangin sa kanya, is gaganti sa iyo. Ito yung mga gusto ng Panginoon sa atin na upang siya ay kalulugdan, hindi yung sa pamamagitan ng sayaw. Gusto ko malaman nyo ang warning ng ating Panginoong Kristo, di ba to, di ba? Kahit nga magdas- magdasal ka sa mga sinagoga, sabi ng ating Panginoon, Panginoong Kristo, no, na huwag kayong gumaya sa mga hypocrisy, no, hypocrites, no, na mahilig magdasal sa loob ng mga sinagoga or sinagoga, sa tabi ng daan or ganito, no. Reject hypocrisy. Yun yung sabi ng ating Panginoong Kristo. Sabi niya, no, huwag kang gumaya sa mga hypocrites or mga mapagkunwari na mahilig magdasal sa mga doon sa loob ng sinagoga. Mahilig magdasal sa loob ng sinagoga. How much more yung sinasayaw nyo, no? Ang totoong hinahanap ng Diyos upang siya ay sambahin is galing sa puso. Galing sa puso yung paghahanap natin sa Kanya. Spiritual yung paghahanap natin sa Kanya, hindi hypocrisy, no? Hindi hypocrisy. Yung mga ganyan, no, na ini-exercise niyo, akala nyo is okay lang yan. Pagdating ng araw, Pagdating ng araw, makikita nyo ang pagkakaiba ng isang tao na sumasamba sa Diyos in spirit and in truth at saka sa mga tao na sumasamba sa Kanya sa pamamagitan ng sayaw. Makikita nyo pagdating ng araw ang pagkakaiba ng dalawang yan. No? Kung sino ang magiging hypocrite sa inyong dalawa sa harap ng Panginoon pagdating ng araw ng paghahatol. Kasi maraming mga tao na namumuhay dito sa mundong ito, no? Millions na namumuhay dito sa mundong ito, na namumuhay bilang isang hypocrisy. Mga hypocrites na mga tao na namumuhay isang hypocrisy. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito sa Lucas chapter twelve ba tayo, no? Sabi niya, no, na reject hypocrisy. Huwag talaga kayong gumaya sa mga hypocrites. Sabi ng ating Panginoon, di ba, no, na huwag kayong ano, yung patungkol doon sa mga libadura ni Herodes ba yun, no, na hypocrisy. Umiwas kayo doon sa mga ganon about hypocrites. Kasi kung akala nyo, okay lang yan. Maraming mga tao, Kristiyano, na namumuhay sa mga ganitong mga gawain, no, ng mga hypocrites, no, na akala nila ay sila ay matuwid. Nagpatawag sila sa kanilang sarili ng mga Kristiyano, pero sa mga ginagawa nila is mga ganito is malayo sa puso sa Diyos. Malayo ang kanilang puso sa Diyos, no. Maraming mga tao, no, na kayo nang bahala, no, kung ano, kung ano man yung nakikita nyo, no. So, ang sa akin lang is gawin natin yung kung ano yung utos ng Panginoon upang siya ay sambahin na kinalulugdan niya at hinahanap niya. Kasi ito yung mga pamaraan, no, na upang tayo ay tanggapin. Kung akala nyo pasayaw-sayaw kayo dyan, sayaw-sayaw kayo at anong sayaw na lang. Kasi nga eh, ito yung mga uh, inuutos sa inyo ng mga leader ninyo doon sa simbahan. Magbasa nga kayo sa Biblia kung may yung sumasamba sila sa Panginoon doon, may sumasayaw ba? Hindi. Si Kristo, no, sumasamba siya sa Panginoon, no, nanalangin siya sa Diyos na Ama. Sumasayaw ba siya? Never, di ba? Hindi ka, wala kang, wala kang mababasa doon. Yung mga apostoles, siguro may apostoles meron, pero yung hinahanap talaga ng Panginoon is yung wholeheartedly, hindi hypocrisy. Yung paghahanap ng at paghahanap natin sa ating Diyos, nakalulugdan tayo, hindi ang patungkol sa mga hypocrisy na yan. Kasi pagdating ng araw, tayo din ang aani kung ano yung itatanim natin. Mabuti man ito or masama, no, dating, pagdating ng araw. Maniwala kayo sa akin, no, walang walang lihim na walang lihim, no, na matatago sa Panginoon. Lahat ay dayag, lahat ay mabubutyag, or lahat ay nakikita or hayag, hayag. No, so walang lihim na matatago. Kahit papilit niyo, no, na itinatama niyo ang isang mali, no, kahit pa pinipilit niyo isang tama na ang iyong mali, eh, pinipilit niyo yung tinatama, no, kahit alam niyo naman, no, na sa pamamagitan ng mga bagay na ito ay nagiging hypocrites kayo. Lagi niyo tatandaan ang sinasabi ng ating Panginoon. Marami mga tao nagsasabi niyan patungkol nito, sabihan mo itong ganyan, sabihan ka nila, no, hindi ka, wala kang alam sa Biblia, ako pang walang alam. Siguro marunong ka na. Siguro siguro uh, marami ka nang alam sa Biblia, pero yung ginagawa nyo, hindi kayo namumuhay patungkol sa salita ng Panginoon. Hindi ko naman sinasabi no na, mem- na memorize yung Biblia. Hindi, walang walang maka-memorize niyan. Hindi ko alam kung may maka, basta walang maka, maka-memorize niyan. Hindi mo dapat i-memorize yan, kundi paano mo isabuhay yan. Kung paano mo sinusunod at pinam, paano mo sinasabuhay ang nakasulat sa Biblia, sa mga utos ng ating Panginoon. Kung paano siya sambahin, paano yung yung gawin niya upang kalulugdan tayo ng Diyos. Hindi yung mga tao, kahit pag, kahit maraming mga tao no, na-memorize nila yung mga maraming mga verses, maraming verse sa Bible, ganito, ganyan, pero hindi naman namumuhay sa salita nun. Imbis ito yung kahulugan yun, ito yung iniba nila yung ibig sabihin. So, nalilihis pa rin siya sila sa landas, no? So, hindi ko naman sinasabi no na matuwid ako or sin, makas, makasalanan ako, no? Ang nais ko lang is itong mga bagay na ito, isabuhay natin yung kasulatan ng ating Panginoon, yung kautusan ng ating Panginoon. Kasi dito tayo um, tumatahak, no? Kasi nakasalalay yung buhay natin dito. Buhay at kamatayan ang nakasalalay sa ano dito. So, sa lagi natin tatandaan no, na hanapin natin yung kinalulugdan ng ating Panginoon kung paano siya sambahin. Hindi yung patutungo sayo-sayo lang kayo sa sayaw. Maraming mga tao na gumagawa niyan. Maraming mga tao gumagawa niyan pero malayo yung puso nila sa Panginoon. Ang gusto ng Panginoon sa atin is hanapin natin siya in spiritual, in spirit and in truth. So sa katotohanan, no, at saka sa, sa, sa espiritu at sa katotohanan, kasi ang Diyos natin is espiritu. Hindi dyan sa pamamagitan ng sayaw, kahit pa maghapon ka pa dyan. Kahit pa maghapon ka pa, twenty-four seven pa sayaw-sayaw dyan, kasi nag-iniisip no na nakilalug, kinalulugdan kayo ng Panginoon dahil sa mga ginagawa nyo, baka pag baka makita pa kayo no, ng mga hypocrites. Baka yung paghatol para para pala sa inyo ang ganyan is hypocrisy. So yung mga leader nyo ay siyang magpapahamak sa inyo instead na kayo ay eh, eh, gabayan sa tamang daan, eh, sila yung nagiging daan patungo sa kamatayan para sa inyo. No, instead na no, na mamumuhay kayo sa Biblia, is iniiba nyo nakasulat sa Biblia. Wala kayong ibang susundin kundi ang Biblia. Kung ang mga inutu- or kung mga tinuturo sa inyo mga leader or mga church leader or mga pastor, kabaliktaran dito sa Biblia na wala naman dito sa Biblia or kabaliktaran dito sa Biblia, umiwas kayo dyan. Lumayo kayo dyan kasi sa panahon ngayon, maraming mga bulaang propeta na nagsilabasan. Maraming mga bulaang propeta. Wala yung ibang ginagawa kundi iligaw kayo kasi mga tao na yan, mga tao na yan, mga pastor na yan, mga tao na yan eh, Satanas, no, na ginagamit nila ang kasulatan ng ating Panginoon. Ginagamit nila ang banal na kasulatan, ang kautusan ng salita ng Diyos. Ginagamit nila yan pero iba pala yun yung ibig sabihin nila, no? Kasi nga sinasabi doon sa Biblia, kahit si Satanas kaya mag-transform into the angel of darkness, ay into the angel of light, no? Kaya niya na mag-transform, no, na katulad ng isang anghel sa liwanag. So maraming mga tao maliligaw sa mga ganitong sistema. So malalaman or makikilala nyo ang ganitong klaseng mga tao na mga mga tao sa demonyo or mga tao ni Satanas is pamamagitan ng kanilang mga salita, no? Sa kanilang mga tinuturo or Pinipilit nila, no, na pinapangaral, no, na pinapasunod sa inyo na puro naman kabaliktaran, puro naman kabaliktaran sa nakasulat sa Biblia. Ito naman mga tao na mangmang din, no, na nagiging hangal sa kanilang mga sarili, umaasa lamang sila sa mga pastor at hindi nila sinasabuhay kung ano yung nakasulat sa, hindi nila sinasabuhay or kino-compare ang nakasulat sa Biblia. Kaya ang mga taong ito ay nagiging hangal din, nagiging naligaw din. Kasi nga umaasa sila sa pastor nila na siyang maghatid sa kanila sa tungo sa kaligtasan dahil nga sa buhay daw, buhay daw kuno, no, na pinapangaral nila. So mag-ingat kayo kasi sa panahon ngayon wala ang propeta sa naghahari dito sa mundong ito. Ilan lamang ang tao na namumuhay sa kalooban ng Diyos at sa namumuhay o lumalakad sa liwanag na sa ating Panginoong Jesucristo. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat din. God bless everyone. Amen.